Oo nga, pero duda ako eh.
Ako bahala. Ako ay uuwi na ng Pinas. Walang balikan.
Babalik ka pa ka?
Hindi na.
So ayun po no, what's up sa inyo mga kachaps? So ngayong araw, samahan nyo ako papuntang airport. Kaya so guys, nandito pa ako sa Inuyama Station. Pasakay pa lang ako ng tren. Punta muna ako ng Puso, tapos susunduin ko si Jazz. Yeah, so guys, nandito kami ngayon sa Puso. Ba't palis na? Ba't hindi nagpasakay?
Ayaw kami pasakay eh.
Ha? <laughs>
Ayaw.
Ayan, so guys, pasakay na kami ng Densha. Punta na kami ng Inuyama. No, sakay na. Opo. Amin-damin dala.
Ano ba? Is
<laughs> Diyan ka na. Tabi mo yan.
Ayaw ko na.
Parang naglayas eh.
Ako po ay uuwi na ng Pinas. Walang balikan.
Babalik ka pa ka?
Hindi na.
Hindi ka na babalik?
Joke lang.
Teka, susumbong kita kay Freddy Aguilar.
Kanino?
Kay Freddy Aguilar.
Bye-bye.
Nakikita na si Joshua. Joshua! So, first time niyang uuwi, kaya ihatid ko muna sa ano, sa...
Baka po ako'y mawala.
<laughs> Hatid ko lang doon sa may gate. Ako alis na ulit. <laughs> Ilan taon ka dito? 5 years na.
Magbabike na ako ngayong 28.
Ha? 5 years ka na nagpapadyak ng bike nga.
Yes. Pasakay na ulit ako ng lumilipad.
<laughs> Sabi kay kabado.
Hindi ako takot sa eroplano. Takot ako doon sa ano, classes.
Pag na... Sa immigration lang naman mahigpit.
Ako na. Kaya nga.
Garino pagkabalik bayan ay puro ginto na all.
Tinago ko na nga yun.
Ay, puro ginto ang suot eh. Kinamayaman ng tao nga rin.
Iuwi ko na nga.
Ha?
Aray, aking binudula.
<laughs> Hindi pa yata tapos ang hulugan kay Ate Rose.
Basta ito matagal na.
Ah, tapos na.
Pangit talaga ako mag-video.
Saan ba?
Hindi ko alam. Ang aking masipag na <laughs> tagahatid. <laughs> Di ba bibili pa tayong ticket?
Ha?
Bibili pa tayong ticket. Ligaw na ng aking kasama. <laughs>
So guys, pumunta kami ng ano, bili kami ng ticket, punta naman kami ng Buna, CHUBU. CHUBU. Bibili kami ng ticket papunta doon. <laughs> Halal kalabaw. Ayan o. Yeah, so guys, dito kayo bibili ng ticket, malapit lang sa may labas ano. Pag akyat nyo doon, pag akyat nyo dyan, oh, dito na kayo bibili. Sabi mo, CHUBU. Yeah, so guys, nakabili na kami ng ticket. Napakamura. U-Express yung nabila namin, no. 450 lang isa.
Oo nga, papunta nga doon. Ano mo?
Oo nga, pero duda ako eh. Ito mura, 950 lang dalawa. Pero nakalagay CHUBU Airport. Ganun din lang, kaso mura nga. Hayaan mo na. Magtiwala na lang tayo sa Japan. Saan tayo dadalhin? O kasi kami nasakay talaga sa kabila. Tapos si ano, pinakamura na yung 1510 ticket. May kasabay kami matanda, di nila lang kami sasabay papuntang airport.
Sunod-sunod na lang po kami.
Oo. Kung makarating ang mga rin ng maluwalhati, eh di kami gayon din.
Saan no? Ichibang na ano? Saan tayo sasakay din eh? Doon ba? Oo nga eh. Ichibang Mae daw. 3. 3 yan, baliw. Doon, doon, doon. Yes. Ah, sumasen. Kono chiketo wa achi desu ka? Ay, arigatou gozaimasu.
Wala.
May made naman eh. Hello, hello, hello. Nagsara na yung pinto.
Ang kagandahan din sa Central Air, kapag dito ka nakasakay, meron ng sariling lagayan ng bagahe. Tapos pagpasok mo din eh, para ka na rin nasa eroplano nakasakay. Din pala ang lagayan ng ticket, oh. Ayan, oh. Sasabit mo lang pag eh. Yan, oh. <laughs> Feeling veterans. Nakita lang naman doon. <laughs> Wiggle, gayanin mo ako. Yan, oh. Ganyan ang ginawa ko eh. Eh, yung dyan ticket. Taka dyan nga nilagyan ticket. Yan ay ano, automatic na i-scan. Ha? Ay, bahay mo sila. O, tawat aring katabi ko ilalagay na rin doon. Ay, lagay mo. Eh, basahin mo kasi, oh. Yan, oh. Yan, sa mga yan, parehas bano. Sa taas. <laughs> Yan. <laughs> Yan. Ang galing. <laughs> Ha?
Baliktad.
Binaligtad pa. Yeah, so guys, maganda rin pala sumakay din sa U-Sky Express na rin. Pero, ha?
Cancel.
Mura lang ang ticket din eh. 450 isa. <laughs> Duda pa ako nung unang gawa ng baka kami yan eh. Kung saan makarating eh. Pero ang ganda ng ano, parang saan to, over?
Parang Shinkansen.
Parang sa Shinkansen nakasakay.
Oo.
Sana all nakapag-Shinkansen na. Ako nakikita ko lang yung dumadaan eh, napakabilis pa. Yan, so ang biyahe natin ay mahigit isang oras hanggang sa CHUBU Airport.
Alin pala.
Tapos pagdating doon, eh di bahala na. <laughs> Saan makarating? Ihatid ko rin bano. May bano akong kasama. First time uuwi na rin.
Ay, ba't di ka pa umuwi?
Ah, tuwan-tuwa.
Ba't di pa ako umuwi Pinas?
First, ha?
Hindi po ako marunong umuwi.
<laughs> Aray nga ngayon, aray din eh, 5 taon na din eh sa Japan. Ngayon huwi. Aking inihatid eh, siyempre ako yung veterans na din eh.
Eh di wow!
Pare sa halip na sa airport mapapunta eh, sa pier ng barko. Yan na, tumunog na.
Ang pogi.
Ah, sa Conan. Uy, ma.
Tunog din ang tunog.
Kala ko ako na sinasabihan mong pogi. Tunog pala. Ay, takbong 120 tayo. Ah.
Minamadali na si Kuya.
Takbong 120. Eh.
Kinakabahan na rin.
Ano?
Kinakabahan ah.
<laughs> Kinakabahan. Hindi nga magalaw itong sinasakyan natin eh.
Kinakabahan na talaga.
Hayahay lang eh. Ba't ka kakabahan? Wala ka naman dalang illegal.
Hindi, siyempre. Mag-isa ako eh.
Hindi, mabilis na yan.
Dati kasi, nung pumunta kami kay Heliga, kami an.
Oh.
Well, first time na lang mauwi. Ganun.
Ilan ba kayo dati?
Ano?
Anim kayo?
First time umuwi. Mag-isa ka pa. Talaga naman. Ako nga dati kay Mario.
Kaya mo?
Mario, sabay na tayo umuwi.
Ah. Oh.
Sabi, bakit? Parang mag-isa ako.
Patay tayo. Patay tayo nga kayo. Hindi pa kayo sabay-sabay.
Hindi naman si B.
Inday mamaya alauna. Hindi.
Ano, hindi, alas 8.
Hindi, alauna nga punta na airport. Kasi Timabik bukas.
Kaya ate ma'am, dapat hinano namin yung kung pwede sabay kami ni Ate Rani.
Hindi pa nagsabay-sabay. Oh.
Ayaw ng butcho.
Ay, butcho nyo ang ayaw.
Kada dadaan yung aeroplano, isang di sasakay din naman niya.
Magana.
Kada dadaan yung aeroplano.
Pagdadaan sa langit ano. Eh ngayon,
Na rin ako.
pabalik na. Kaso'y kabado.
Bado, bado.
<laughs>
Siyempre nakakabay, mag-isa ka. First time namin lumayas, eh kami anim pa eh. Pabalik ako, nag-iisa ako.
May iniisa na. Kaya mo yan. Pasok mo ng immigration eh, mabilis na yan. Teka na lang doon, pasakay ka na ng aeroplano. Baba. Pagbaba mo, ganun pa rin. Ganun pa rin ang ano nun, flow. Oh. Yeah, so guys, medyo malapit na kami sa ano, sa airport ngayon. So nakikita ko na yung dagat to. Ayan o. Yan.
<laughs> Pag first time talaga may remembrance dapat lagi eh. Oh. Yeah. So pagbaba namin dito mamaya, eh hanapin namin yung papuntang ano, Terminal 2 kasi doon hatid siya no, si Just. Ayan. Ayan, so guys, pababa na kami. So, Central Airport na. Eh, excited na.
Hey.
Eh.
At siniksik na po nila ang maleta ko.
Ha?
<laughs> Sana. Ako nakabili. Siya po talaga yung pauwi. <laughs>
Sana all pauwi.
Pauwi na po talaga siya. Dalawa po yung maleta niya. Tigisa po talaga kami dyan.
Ayan guys, see you next month.
Yeah. Dito ako sasakay pag uwi na ako.
Oh, pabalik.
Ah, ito pala may anek.
Hindi na mo lang ticket.
Nagoya. Ah. Oh, ticket mo.
Oh, ticket natin.
At isushoot na po niya ang ticket niya.
Ha? Ano ba yan?
Ba't ayaw?
Balik mo. Ano?
Ayaw yung sa akin.
Ah, ay. Ay, ay, ay.
Ay,
Kore. I see. Meron ako, manaka. Nasaan manaka mo?
ba't hinahanap ba nila?
Hindi, paglabas, paglabas.
Ano naman ako?
Hanap eh.
Ayaw.
Yeah, so na-stranded kami dito guys, gawa ng paglabas. Ito yung gagamitin natin. Ayan, so guys, si Just eh, ano, kulang yung kanyang pamasahe. Kulang yung laman ng kanyang ganito, ganitong Suica. Ayan, so mag-paper adjustment siya doon para makalabas siya dito. Yan, so guys, paglabas nyo dito, yan, makikita nyo agad itong Terminal 1 at Terminal 2 kung saan yung arrow. So, Terminal 2 tayo, kaya dito tayo mamaya pupunta. Yan, maglalakad pa tayo ng mga, siguro mga 10 minutes papuntang ano, Terminal 2.
Yan. We're going to Terminal 2. <laughs>
1 to 1 naman.
Ah, makakauwi na ako. Thank you, Lord.
Oh.
Oh, it's 8:30 na.
Yan sinasabi ng P2.
Oo. Eh sabi, doon daw.
Oh.
Mag-check-in muna ako.
Bah, doon pa, malayo pa.
Kaya nga, sinasabi ko lang.
Doon pa tayo.
Sinasabi ko lang. Ah. <laughs> Nasaan na yung lumalakad na sahig? <laughs> Oba. Hete mate. Terminal 1. Aray, Terminal 2. Okay.
Yay!
Eh, siya po talaga yung pauwi. Eh. <laughs> Wow.
Kaya so guys, tayo papahinga muna. Napakalayo pa ng ating binyahe.
Nangyapahinga-pahinga ka riyan.
Siyempre.
<laughs> Thank you po sa kanya. Ay, nako. Ang aking tour guide. <laughs> Ang tour guide ko po sa CHUBU.
Kaya sa mga gustong pumasyal ng Japan, ay kontakin nyo lang ako ha.
<laughs> Libre niya lang daw po siya one way.
Mga ng maluwalhati.
<laughs> Yung binodal po kami ni Manong doon <laughs> sa Inuyama.
Pinutol kami ng ano sa ticket na 450 lang, yung pala dito magbabawas.
<laughs> Kiluhin na ang baboy.
Gawin na ako.
<laughs>
Tulo?
Galing ko talaga magkilo. Siniksik ko dyan yung iyong mga sinabing liquid. Pag tinimbang ko din na agad eh. Hindi kaya over yan?
Hindi.
Ah, sakto lang. Parang ang aking hand carry, it's 6.6. So, walang babaklasin. Thank you, Lord.
Yan ang flight mo? Alauna.
7-1 yung gate, 9:40 daw ang check-in.
9:10 check-in. Oh shit! Oh shit! Kaya so tatambay muna tayo dito guys. Gawa ng 9:40 pa raw pwede mag-check-in eh. Kaya so guys, may nakita pa tayo dito ng ano, vlogger ng Japan, no? O si Japan vlogger, tsaka si Mama mo. <laughs> Yan mga, yan sinabi mga over baggage sa mga yan, nagbawas sila ng ano, ng gamit. <laughs> Eh, ate kayo nang bahala sa kasama ko ha. Eh, first time mo uwi.
Pag kayo makakawin January, punta ka ng baysanan ko.
Yeah. Ah. January? January ano kaya?
January 5, kami magpapabaysan eh.
5. Oh.
May kasabay na ako pa uwi.
<laughs> Tuwan-tuwa naman. Kabado to kanina eh. Gawa ng ano, hindi pa nga ito nakapagbiyahe mag-isa. Eh sabi ko eh, ano, magdasal ka na lang. <laughs>
Going to Philippines.
Buti naman may mga kasama na. Yan, so hindi na siya masyado mag-aalala. Gawa ng may kasama na siyang ano, may kasama na siya pa uwi, may kasabay siya. Yung mga taga ano to.
What? Uy, wala pa siyang 1 year, pero bakasyon niya 1 month.
Tagal.
<laughs>
<laughs> Eh, mga taga saan po kayo ate? Saan po kayo? Sa Pinas? San Jose?
Batangas po? Ah, Bulacan.
Bulacan? Ah. Eh kayo po ate?
Alam ko Batangas din eh.
At magkaano kayo? Magkasama kayo sa ano? Ang galing. Tapos yung sa taga ano, taga Lubo. Na nasa ano na po kayo ngayon? Saan na kayo ngayon nakatira?
Sariaya.
Taga Sariaya kayo son. Yan, so babatiin na natin ng congratulations in advance. Ay, malapit na kayo kasal eh. January pa.
Eh? Ay, siya ikakasal siya.
Oo. Hindi.
Aba, ang taray.
<laughs> Pinagkukwentuhan nga namin kanina eh.
Hindi ko naman narinig. At hindi ako marites.
Kala ko.
Mag-aasikaso lang.
Oh, mag-aasikaso ng ano.
Papasa pa ng mga papers, seminar na ng daming
Opo.
Oh.
trabaho.
Siya, ay maraming sabit.
Oh. Marami yan, sariaya.
Marami yan.
Oh.
Oh.
Baka makakasabog ng marami.
Magpaalaga ka na ng 10 baboy.
Oh.
<laughs>
Eh, Ilocano naman yun.
Ay, ilang ka ng ano, pangasawa nyo?
Ay, ayun lang.
Ay, nakatipid. <laughs>
Nakatipid.
Pero ang baysana na sa atin.
Sa inyo, ayun lang.
Ayun lang. Isang barangay ang kakain.
Hindi ako papayag.
<laughs>
Papayag.
Bagay, malayo.
Eh ayaw din naman ng pamilya niya na sa kanilang matamba.
<laughs> Ah, so ganyan talaga pag magpapakasal eh.
Sanay ang taga-atin sa gayon.
Pagka ano eh, busy.
Gastos. Lang ka na mga 200, 300.
Gastos pa. Yan. Ah, kulang.
Eh, napakamahal naman na oh.
Sa Batangas, mahal ang pepe sa Batangas ay.
Ay,
Swerte ng mga pangasawa mo pag mayaman. Swerte si Joshua. <laughs> Si Joshua. <laughs> Yan, Joshua, ay ari nandun na sa airport, ay ari
Swerte talaga siya. Bagay sa ligalig kong aray.
swerte. Hindi, swerte.
ilang taon ka na ini?
No, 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 no. 45.
Oh, kapal mo. Ikaw talaga yun.
Ano? Ano?
<laughs> 33 lang po.
Eh, yung tunay.
Oo nga.
Eh naman.
Oh, magkabigay pa ng birth certificate.
Eh.
<laughs> Eh, malapit na.
Mag-aasawa na nga ako, are.
Malapit na.
Mag-aasawa na rin, are. Abay, ako may asawa na rin ako.
Ay, may asawa na ho yan.
Mga patata ko kay Japon ng September last year.
Kilala ko po yung asawa niya. Kausap nga po namin kanina.
SSW din.
<laughs> Mabait po asawa niya.
Gano'n lang. May asawa na ba kayo?
Umuwi siya.
May asawa na kayo?
Pauwi mo na.
Ilan anak niyo? May anak na kayo? Wow, sana all. Dalawa na agad. Dalaga na? Eh, ang galing. Di ba bata pa kayo nung magkaano?
Ano?
Nung ano? Ilang taon na? Oh, grabe naman. <laughs> 60 na anak niya? Dapat yun ang ginaya mo. Oh, shit! Para kay ano.
Hindi ako nahataw ng inay.
Eh. Minsan lang. Inom isang beses lang.
Abaga.
Ay, paglabas ng anak mo, di tuwan-tuwa na ngayong ina.
Eh, masakit ang labtik ng ano, kakwate.
Oh.
<laughs> Eh.
Oh, tamo, mga taga-Peya din.
Uy, yung mga ano, mga pera, kala mo eh, sundalo pagdating.
Peya din kayo, kuya? Ah? Peya ka din?
Kaya din ka, kuya?
Nag-aayos sa sarili.
Ay, hindi.
Oo.
PNTC?
Tataksan ko.
Asa ko?
Ah, sasang ko? Ah.
Sangko uno. Ikaw po, Peya.
Uno si ate, tapos si ate Peya.
Ang
Ayun. So guys, nandito kami sa electronic confirmation para lumabas yung boarding pass.
Ito lang.
Ayan, so. Oh. Hindi, magpapaano ka pa, magche-check-in ka pa eh.
Yung tag ko pa.
Diyan lalabas yung tag.
Ayun pala yun. Nyawa.
Yun, lumabas na nga. Tapos pipila ka na.
Yeah!
Yan, so pumasok na ako din sa ano, sa na may lalabas din.
Ayan, so guys, so nakapila na si Just doon sa may ano, sa may check-in. So magche-check-in na siya. So buti na lang may nakasabay siya ng mga ano, ng pauwi din na Pinay kasi para hindi siya masyadong ano, kabahan. So sila na lang yung magkakasabay-sabay. So hanggang sa Pinas na yun. 9:40 pa yung ano nila, yung check-in. So after ng check-in namin, ano na kami. <laughs> Siya, pakaway-kaway pa si Bano. <laughs> Yan, so ano kami. Pagkatapos namin mag-check-in dito, mag-ano na kami, lalabas muna uli kami, tapos kakain muna kami ng ano, almusal. Hindi pa kasi kami kumakain. Yan yung mga kasabay niya, oh. Nakikipaghuntahan na. Hey, Marites na ito ah.
Hindi ako marites.
Kala ko pagka magkatabi kayo mamaya niyan sa upuan, eh kailangan baka hanggang Pilipinas eh kay huntahan na ng huntahan di yan. Kaya so guys, kung hindi kayo sure sa timbang ng inyong bagahe, meron ditong timbangan. So libre po yan. Yan, dito lang sa may tabi ng ano, ng check-in area. Yeah, so dito lang kayo mag-ano, magtitimbang. Kung over baggage kayo, dito rin kayo magbabawas. Yan, so guys, update lang, no. So yan, umuusad na. Magsisimula na sila mag-check-in. Alright. So hintayin ko na lang sila din sa may labasan. Yeah, so guys, meron muna ako ng charger kay ano, kay Japan Dreamer at ako inabot na ng lobat. Yeah, so guys, dito sa Terminal 2, nandito yung Cebu Pacific Airlines, Jeju Airlines, Tiger Airlines, yan, tapos Jetstar, yan, nandito sila sa Terminal 2. Kaya kung ganun yung airlines nyo, dito kayo pupunta sa Terminal 2. Alright? Ayan, so update lang mga kachaps. So ayan, nandun na si Makasadya. Ayan yun, umariba na. Ayan, so yung mga machine na yan, yung makikita nyo na mga machine na yan, ito, ayan. I-scan nyo lang dyan yung passport, tapos lalabas niya dyan yung details. Piprint na kayo ng pinaka-sticker ng bagahe nyo. Para pagdating dun sa unahan, eh, ikakabit na lang. Karaos na si Makasadya.
Yeah!
Eh!
Hey! Uwi na ako!
<laughs> Ang tuwa. Nakaraos.
Siyempre.
Immigration na lang. Mamaya.
Migration na lang.
Yeah, so guys, tapos na sila mag-check-in. Eh, uwi na.
Uwi na ako.
Yan, bumalik muna kami, kami hahanap ng ano, ng kainan. Yeah, baba, tara.
Na, kasi talaga mainit.
Let's go.
Hey, what's up, dude?
Kasama na natin ang mga over baggage gang. <laughs> Over baggage gang. <laughs>
<laughs> Yay! Muntik na na-scam! Apat na labas!
Agoy.
Over baggage lang ito.
<laughs>
Udong pala, udong.
O tag-udong.
Lume.
<laughs> Tag-udong.
Sana maglume.
Lume. Anong ano dyan? Anong gusto mong kainin? Akong bahala na.
Mga order, syempre.
Akong order. Akong babayad, siyempre.
May kanin. Yun, libre?
Gyoza Chang. Ano, libre? Walang libre din eh.
Hindi, may set to siya.
Oh. Takoyaki.
Yung
Chahang. Tsaka ramen na lang sa ramen. Ano ba?
ano, yung manok.
Ah, karage. Sige.
Para may ulam ako sa...
Okay, good.
Oh.
Then this fried rice.
Oh. Tibay ah.
One set only. And do you have any drink?
Ayoko.
Zero ram.
Eh, go.
Ah, ko rin ba?
O, kore des.
Gyoza to, karage to. Takoyaki.
Uy, bakit wala akong tsahan? Uy, ba't wala akong tsahan? Uy, wala akong tsahan.
Kora? Ha?
Tsahan.
Hindi, wala.
Na-order na.
Ano yan? Good for 4 hours na yan.
Baka ikay mapayat.
Hanggang Pinas. <laughs> Hanggang Pinas na yan, no?
Tapos wala. Tapos yung pagkain sa aeroplano, hindi tayo nag-order.
Oh. Ay, kaya naman pala eh.
Ay, hindi ka rin nag-order. O, pareho din tayo.
Ayoko.
<laughs>
Mahal eh.
Tapos makakaamoy tayo ng ano.
Nagtipid. <laughs>
Hindi masarap yung ano nila.
Ganito ang ugali ng mga Pinoy sa ibang bansa kahit ngayon lang nagpangilala. Aba, akala mo'y mga magkukumpara at kumare sa daming hunta. Kanya-kanyang kwento ng buhay at karanasan. Kakaiba man ang dahilan ng pakikipagsapalaran dito sa ibang bansa, pero isa lang ang aming goal sa buhay. Yun ay ang magtagumpay dito para sa aming mga mahal sa buhay. Kunting panahon lang ang kanilang baon pauwi para lang panandali ang makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Kaya huwag mo naman silang uutangan ha. At hindi lahat ng mga umuwi at nagbabakasyon sa Pinas ay isang maleta ang dalang kwarta. Uy. Nak, napakaanghang pala ng candy na ate. Dami-dami namang ano na rin. May pa-eco bag pa eh.
Siyempre, nakakahiya magdadala kang ganyan.
Ano, para din namang ano. Para din nag-genki.
Uy.
May pa.
Bye-bye. Uy, mag-ingat ka.
Ayun na, bye-bye na.
Bye-bye!
Bye ate. Bahala na kayo din eh ha. Bye-bye.
Sunod na lang.
Ingat kayo ate.
Follow, follow ha.
Enjoy. Enjoy kayo sa trip nyo ha.
Pa-follow ka namin.
Sige po, ingat kayo. Kuya.
Susulat ako madalas, bro.
<laughs> Yan. Ingat kayo, ingat.
Eh,
Bye-bye. Yeah, so guys, so punta na sila ng ano, ng immigration yan, no. Yeah, so ako ipapasibat na rin. Ingat kayo, ingat. Alright, so palabas na ako guys ng ano, ng Terminal 2. Ayan, so lalakad ulit ako pabalik sa Terminal 1. Doon ako bibili ng ticket pabalik ng ano, ng Inuyama.
Alright, so sasakay na tayo ng ano, lumalakad na sahig. Ah, grabe ang init. So ngayong oras na to, mga alas 11, mag alas 12 na. Ganyan na kadami ang tao sa ano, dito sa Terminal 2. Buti nagahan namin kanina. Panas. Yeah, so nandito na ako sa Terminal 1. Ayan o. Hanap lang ako ng ano, bilihan ng ticket puntang Inuyama. Alright. Ah, to. Ayan. Diyan ako bibili ng ticket. So magre-recharge tayo ng ano, ng laman ng Suica para dire-diretso na tayo mamaya. Alright. Ayun. So, ang papuntang Inuyama ay saan ba yung biyaheng Inuyama dito? Kaya, ang init! Kaya sa mga ka-chaps, dito na ako sa Gakuden. Lapit ako sa amin. Isang bike na lang. Ang init! Init sa Japan!